Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ito na yata ang pinakamalaking pagsubok na nangyari sa buhay ni Annalyn, ang nakikita niyang unti-unting inuubos ng virus ang mga mahal niya sa buhay pero wala siyang magagawa. Hindi akalain ni Annalyn na malala na pala ang kondisyon ng Tito Michael niya at kaibigan niyang si Doc Yula dahil may nakita na silang dugo sa ilong nila at sa pag-ubo nila. Ang pinakamasakit para kay Annalyn, wala siyang magawa para magamot si Michael at si Doc Yula dahil hindi pa dumadating sa ospital ang mga vaccine na galing sa ibang bansa. Sa kasamaang palad, mahawaan rin si Annalyn ng TS virus dahil kay Doc Yula, kaya tatawagan na niya ang mga mahal niya sa buhay sakaling lumala na ang kondisyon niya. Naghihinagpis naman ang buong Apex nang malaman nila ang balita tungkol kay Doc Yula at kay Michael, kaya nakaalerto silang lahat sakaling makapasok ang TS virus sa ospital. Pero may isang pasyente na magpapakilala kay Giselle at sasabihin nito na siya ang nurse na nag-alaga sa anak ni Giselle sa ospital dahil bigla na lang umalis si Giselle noon. Ayon sa nurse, matagal na niyang hinahanap si Giselle dahil nakipagkita sa kanya si Kinito sa Amerika dahil may tinanong ito tungkol sa inabandonang anak ni Giselle. Alam ng nurse kung sino ang nag-ampon sa anak ni Giselle sa Amerika dahil siya ang nag-asikaso nito at alam niya rin na binawi ang bata ng totoong tatay nito, si Eric. Pero ang hindi alam ni Giselle ang trahedya na nangyari sa ospital kung saan niya iniwan ang anak niya at kung saan nanganak rin ang asawa ng kapatid niya, si Moira. Hindi man lang nabalitaan ni Giselle na nagkaroon pala ng sunog sa ospital kung saan niya inabandona ang anak niya dahil sa trahedya nagkapalit ang anak ni Moira at Giselle. Hindi matahimik ang konsensya ng nurse dahil sa pagpapalit ng anak ni Moira at ni Giselle, kaya hihingi ng tawad ang nurse kay Giselle dahil napagpalit niya ang mga anak nila ni Moira. Si Zoe na kaya ang totoong Justin na anak ni Giselle? Mabubuking na kaya ang pagpeke ni Eric ng DNA test result ni Justin? Abangan!